Iwan na natin sa isang pribadong pag-uusap sa pagitan lamang namin ni Pangulong Bongbong Marcos Junior
Sumagot na rin po itong si Vice President Sara sa mga patutsada at masasakit na patama sa kanya ni Liza Marcos. Sinabihan man siya na bad shot, ngunit hindi ito papatulan ni Vice President Sara. At kung nga inaasahan ni Liza Marcos, mga kababayan, na makikipagbardagulan sa kanya itong si Vice President Sara, abay, hindi na po. Naging uh, professional po ang sagot ni Vice President Sara sa kanya. At imbis na babanatan ito, dawi na nagsalita, dawi na masakit po ang kanyang mga binitawang salita. Dito kay Vice President Sara, nagtrending, nakakuha ng maraming atensyon ang kanyang ginawang pagpapansin. Naku po, ang banat ni Vice President Sara ay mga isyu na lamang ang dapat tutukan at hindi siya dapat tutukan. Sa bagay, uh, sino ba naman siya? Ah, asawa ng presidente, hindi na ang binoto ng taong bayan. Bakit pa papatulan ni Vice President Sara? At ang kanyang punto ng kanyang sagot dito kay Liza Marcos ay dapat solusyonan na lang ang mga problema ng ating bansa at mga paparating pa. At ayon sa kanya, mag-uusap na lang sila ni uh, B B M in private. Naku po, ay kaya nga naman lalo umanong nagsiselos itong si Liza Marcos. Naku po, parang bangag kasi ah, habang nagsasalita sa interview ni Ka Tunying. Grabe. Asawa ng presidente, abogada, pero bakit ganun magsalita? Yun ang komento ng ating mga kababayan.
Mga kababayan, bilang tao, karapatan ni unang ginang Liza Marcos na makaramdam ng sama ng loob at galit. Subalit, ang kanyang personal na damdamin ay walang kinalaman sa aking mandato bilang isang opisyal ng pamahalaan.
Nako, ang sakit nun ha, mga kababayan po natin ha. Eh, ang kanyang mga patutsada kay Vice President Sara, mga tirada, <laughs> ay walang kinalaman sa kanyang trabaho bilang Vice Presidente. O, bakit? Uh, anong pakialam niya kung tumawa itong si Vice President Sara? Anong pakialam niya kung pumunta ito sa naganap na rally? Di po ba? Dahil karapatan yan ni Vice President Sara kung uh, bilang uh, Vice President, uh, bilang pamilya ng mga Duterte, o bilang private citizen din kung tutuusin, ano? O sabihin natin uh, miyembro siya ng gobyerno, nagtatrabaho siya, sumasahod siya. Eh anong pakialam niya, mga kababayan po natin? Siya ba nagpapasahod kay Vice President Sara? Na kung gano'n na lang siya umasta, na parang uh, gusto niya kontrolin itong si Vice President Sara, mga kababayan po natin. Ah, uh, parang gusto niyang kontrolin itong si Vice President Sara na parang pakikialam niya sa mga desisyon ni B B M at umano'y ginawa niyang pagtanggal ah, kay uh, Attorney Trixie Cross at kay Attorney Vic Rodriguez at sa ilan pa na mga taga third floor ah, at mga nakikitaan niya na mga nagsusuporta doon kay Attorney Trixie, doon kay Attorney Vic Rodriguez. Ah, hindi natin alam kung ano pa yung malalim niya na dahilan, pero hindi kasi umano pasok ah, sa kanyang society itong si Attorney Trixie Cross at si Attorney Vic Rodriguez at nahihirapan siyang kontrolin. Kaya pala sinibak niya umano ito, mga kababayan po natin. Which is para sa ating mga ordinaryong Pilipino na bumoto sa kanya, masakit para sa atin na ang desisyon dapat ng presidente ay hindi niya nagagawa at ang nagdidesisyon ay ang kanyang asawa. Di po ba, mga kababayan po natin? Napakagaling ni Attorney Trixie Cross, napakagaling ni Attorney Vic Rodriguez, nagsakripisyo ah, para manalo si Bongbong Marcos. Pero pagkatapos ng eleksyon at nang umupo, umiba ang ugali at ang asawa ang nagdidesisyon. Grabe.
Upang makausad tayo, iiwan na natin sa isang pribadong pag-uusap sa pagitan lamang namin ni Pangulong Bongbong Marcos Junior ang mga susunod na hakbang. Mga kaigsuunan, nag-atubang ang atoang nasod og dagkong mga problema nga kinahanglang solusyonan sa gobyerno. Dapat ay nakatutok tayo sa pagtugon sa mga suliraning hinaharap ng ating bansa. Patuloy ang pagtaas ng presyo ng pagkain at iba pang mga bilihin. At ito ay mas nagpapahirap pa sa dinaranas na gutom o kawalan ng sapat na pagkain ng mahihirap nating kababayan. Nagbabadya rin ang kakulangan ng supply ng tubig at kuryente habang talamak na naman ang ipinagbabawal na droga. Samantala, hindi pa rin natatapos ang banta ng kriminalidad, terorismo at insurhensiya sa ating bansa. Kini ang mga butang nga angay natong hatagan ug pagtagad. Unahin natin ang Pilipinas. Shukran.
So ayan po ha, mga kababayan po natin, sa mga bumabatikos kay Vice President Sara na inaasahan po nila uh, na sasagutin ni Vice President Sara ng uh, bardagulan itong banat nitong mukhang bangag nga na si Liza Marcos habang nagsasalita sa kanyang interview dito kay uh, Anthony Taberna na kung saan ay uh, talagang lantaran niya na binanatan itong si Vice President Sara at ilan sa mga dating taga-suporta ng kanyang asawa uh, at uh, ang kanyang pinagsisibak nga at uh, mukhang binabaliktad niya pa ang kwento na pabiktim nga siya, mga kababayan po natin. So nakita natin, nagsalita si Attorney Vic Rodriguez, nagsalita si Attorney uh, Trixie na ang sabi ni Attorney Trixie na hindi na dapat niya ito papalabasin, hindi niya na dapat ito sasabihin sa publiko.
Pero, ah, eh, inunlock po ni Liza Marcos. Kaya napilitan na si Attorney Vic, Rod- uh, Attorney Vic Rodriguez, Attorney Trixie Cross na magsalita kung paano sila pinagtatanggal ni Liza Marcos ah, na hindi decision ni B B M, mga kababayan po natin. So, di po ba, hindi naman siya ang presidente, bakit siya ang nagtatanggal at pinagagalitan niya ang mga taga Malacanang ah, na hindi niya naman ah, trabaho, ah, na wala namang kasalanan sa kanya, eh wala namang kasalanan kay B B M. Basta't kung ayaw niya, pagalitan niya, eh tila ba siya na nga ang uh, presidente. So ito na nga ang sinasabi at lumalabas na mga pasabog ni Maharlika na kung saan eh, ang uh, si Liza Marcos umano nagdedesisyon para kay B B M. So which is pinatotohanan po ng dating dalawang cabinet secretary ni uh, Pangulong Marcos. Ngayon, itong sagot ni Vice President Sara na mag-usap na lang sila in private nga ni B B M, abay baka mag-trigger na naman itong si Liza Marcos, mga kababayan, eh baka magsiselos na naman ito. Kasi ayon sa mga lumalabas, mga kababayan, na bagong isyu ngayon, eh dahil umano pala sa pagsiselos, kaya't simula-simula pa lang, ah, kahit nung panahon ng kampanya, eh, galit na galit na umano itong si Liza Marcos. Ah, di ba nag-leak pa nga ang uh, video kung saan eh, nagkakanta itong si Vice President Sara, eh uh, pinagtatawanan niya at pinagchichismisan niya. So yan ba ang ugali ng isang uh, professional po na first lady ng ating bansa? So ang problema, ang kanyang pinagbibigyan ng impormasyon, pinagchichismisan, naku, mga chismosa rin at chismoso. Ito ngayon, lumalabas na. Sino ngayon ang napapahiya sa kanyang naging interview kay Anthony Taberna? Ha? Siya ka ba? Siya po ang uh, napapahiya, mga kababayan po natin. Ito panoorin nyo ha. At uh, ito kasi, ang uh, video na ipapakita ko po sa inyo, inong araw, I think that is uh, April nineteen ata nagsalita itong si Liza Marcos, nineteen or eighteen. Uh, eh nagsalita po siya uh, na binabanatan niya, sinabihan niya na bad shot itong si Vice President para sa kanya dahil nga sa pag-attend ni Vice President Sara po, mga kababayan po natin, sa naganap na prayer rally sa Davao kung saan doon unang-unang uh, tinawag na bangag nga itong si B B M at doon na rin nagsimula yung uh, paghahanap ng ating mga kababayan nitong uh, drug test po ah, ni uh, B B M, mga kababayan po natin. At ngayon, eh, pagkatapos ng interview uh, ni Liza kay Anthony Taberna, nakita natin na mukhang bangag din, eh sinasama na rin po ng ating mga kababayan. Ito mga kababayan, panoorin niyo po ha. Si B B M ang naunang naglalakad, ah, tingnan nyo kung gaano ka mahal ah, ng ah, taong bayan nga po, mga kababayan po natin, itong si Vice President Sara. Dahil hindi B B M ang sinisigaw, kundi uh, Sara ang sinisigaw ng mga taga Cavite.
Inday Sara!
Inday Sara!
So, iba yung tingin ni B B M. Nako po, talagang uh, magagalit na naman itong si Missus President.
Inday Sara!
<laughs>
Inday Sara!
Kaya galit na galit si Liza dito eh.
Inday Sara!
Ayan pa oh, di ba? Pagkatapos niya binanatan yan, mga kababayan po natin. Uh, pero hindi nagpa-apekto itong si Vice President Sara. At uh, inayaan niya lang kung ano man ang uh, sinabi ni uh, uh, Liza Marcos. Uh, tuloy lang, dahil hindi niya naman trabaho na sagutin itong si Liza. Kaya pinagpatuloy niya na lang ang kanyang uh, trabaho, mga kababayan po natin. So kita naman natin kung gaano ka-professional po ang uh, ating uh, Vice Presidente uh, na hindi nga nagpapaapekto sa mga tirada sa kanya nitong si Liza Marcos. So ngayon, sa mga nambabati ko sa kanya, kaya na, tingnan nyo kung gaano ka-professional ang ating uh, Vice Presidente at hindi niya na pinapatulan ito si Liza Marcos. At para sa akin, talagang hindi na dapat patulan dahil wala naman talagang responsibilidad itong si Vice President Sara sa kanya na para patulan ah, at para sagutin pa itong kanyang mga patutsada na ika nga business, walang kwenta, pamimersonal lang, eh baka ang pinaka-main na uh, ano nito, main na ugat, eh tama nga, baka pagsiselos. At siyempre, alam natin na may uh, nakatanim talaga na galit dito kay Liza Marcos dahil uh, nakiusap ito dati kay Digong Umano na ipasok nga ah, na D A Secretary itong si Pangulong Marcos, pero hindi siya pinagbigyan. Eh palagay ko doon ata nagsimula ang kanyang tunay na galit at nakikipagplastika na lang ito sa mga Duterte, ginamit, manggagamit, friendly user para manalo itong si B B M. Kaya mga kababayan po natin, ah, tingnan nyo at uh, i-analyze nyo kung sino nga ba talaga ah, ang uh, may mabuting puso dito po ah, kay Liza Marcos, kay Vice President Sara o kay B B M. Sino ang tunay na maka-Pilipino? Comment na po kung kayo ay may sariling opinion, komento patungkol sa issue nito. Maraming salamat.